Ito na mga boss, share ko na to yung issue ko sa stock slider piece ni ERFI. Tingnan nyo ah. Ito yung stock. Gagawin ko dyan, ganyan lang. Pero yung <laughs> tanggal agad. Pinitik lang, tanggal agad. Napakaluwang. Tapos yun, parang makakukonyatan siya. Ito pa. Ito medyo matigas. Ito. <laughs> Yung tanggal din. <laughs> Yung dalawa, parang ito medyo masikip pa eh. Ang ano, ang luluwang na nito. Itong dalawa. So sabi dun sa groups, kasya daw tong pang-click. Bumili ako ng pang-click. Hindi ko lang alam kung orig to. Mukha naman daw orig, sabi ng tropa. Yun oh. Pero may issue siya. Napakahirap niyang ipasok dito. Yan oh. Ah! Grabe. Ah, yun. Tutulak mo talaga ng todo. Yan. So, kailangan pang tuktukin. Kailangan pang tuktukin ng konti para sumagad. Hindi sumasagad. Yan. So, sagad na siya. Pero parang exposed to. Oh. Di ba? Kaya dito sa stock, hindi masyado. Hindi masyadong kita yung ilalim. Tapos pag ikakabit ko na to, itong sa click ang gamit. Pagkakabit dito, hirap siyang pumasok doon sa poste. Sikip. Hirap na hirap oh. Ano, ayaw bumaba. Oh. Oh. Hirap din tanggalin. Isa pa lang yan. Oh. So parang lumiliit yung butas nito. Kaya pag sinukat ko yan, kaya sukatin natin. Nag-iiba talaga yung size. So siguro pwede yung kikilin para lang magamit ko. Sayang naman yung bili. Tapos itong GSR, SkyDrive, sabi nila kasya din daw, pero mas malaki. Mamaya pakita ko sa inyo. So ito yung sa click. May tanda yan, yung parang bilog-bilog. Pag sinukat ko to, 5.7, 5.5. Pero pag ito yung sa stock, natin. Oh, ang layo oh. 6.4. Ito sa isa. Stock.
6.2. Hindi nga parehas eh. 6.4. 6.4 din. Tapos ito sa Honda Click. Sobrang liit kaya ang sikip niya. 5.7. Sobrang liit. So balak ko kikilin to. Kaso hindi ko sure kung maganda idea yun. Ito naman sa SkyDrive. Ito SkyDrive. Isa lang naman ata, di ba, pang SkyDrive yun. SkyDrive GSR daw eh. Ano ito? Try natin to. Dito naman. Wala. Olats. Eh, sobrang olats. Ayaw pumasok. Sobrang lapad nito. Tingnan nyo yung stock niya. Oh. Oh. Lapad nito. Tama, pagsukatin natin to. Yung lapad nito. SkyDrive 14.7. Itong sa stock, layo, 13.1. Di ba? Ewan ko, sabi sa groups kasi kasya daw to. Kaya nga dalawa binili ko eh. Mas kasya tong click, kailangan lang i-modify siguro. Grinderin ko to ng konti. Kasi ano lang naman eh. Parang 1 mm lang difference eh. Kaya hanapin ko lang yung grinder ko. Subukan natin kung gagana. So ito yung balak kong gamitin. Ayan. Ito pa yung mga stock. So tanggalin na natin yung mga stock. Then ito daw yung sa Honda. Kabit natin to. Kahit sa isa lang, no? Matigas. Mahirap siya ipasok. Yun nga daw kailangan to masikip. Pumapasok siya, matigas. Sakit na sa daliri. So, pang tok-toks. Sobrang sikip niya, kailangan mong gamitan ng pasok naman. Tapos, ang balak ko, grinderin ko to hanggang maging katulad ng stock. Parang lumapad niya. 6.1. Ano ba yung sa stock? 6.4 ata. Kasi pag ito, hindi natin grinder. Papasok lang natin dyan. Ayaw. <laughs> Ayaw pumasok. Wala. Siya pumapasok. Kahit paikot-ikutin natin yan dyan. Sobrang sikip.
Yeah. Yun oh. Ah. Grabe. Sobrang sikip niya oh. Ang hirap ng tanggalin ito. Yun na problema. Paano ko tatanggalin to? <laughs> Kaya tanggalin ko lang. Sobrang sikip. Hindi to aangat. Ah. Ito, binalik ko yung stock. Stock slider piece ng erfi. Ayan, luwang-luwang. Ang sukat niya dito. Para makita nyo. 6.2, mga ganyan. Kanina 6.4. Pero itong sa Honda, ayan, may bilog. 5 point something lang to. 5.5, 5.7, 5.8. Pero ang pagkakabitan niya kasi dito, size ata to. Ito, itong poste. Ayan, size. Try natin dito. Hirap na magsukat eh. Size nga, ayan, 5.9 size. So, bala ko, i-grind ko lang to sa Honda ng konti. Ito. Ay, puta, ang bilis. Dandan lang. Baka makalbo to. Unti-untiin ko lang yan hanggang pumantay or maging katulad nun sa stock. Layo po. Tagal-tagal to mga boss. Olats kasi yung sa stock ko ngayon eh. Napakalambot na. <laughs> Kaya napakadaling tanggalin eh. Dapat daw maigpit tulad nito. So papaganahin ko to. Sana gumana. Di pag hindi, patay. Hanap tayo ng iba pang gagana. Itong GSR SkyDrive, wala to. Olats to, sobrang lapad. O baka iba tong version na bili ko. SkyDrive GSR daw kasi ito eh. Ewan ko kung ano yung GSR. Yun. Ganda pa naman, sun. Ayan, grinderin ko lang to. Mukhang ang need grinderin, hindi ito. Hindi dito sa butas na to. Ito, tingnan mo, yun oh. Kaya hindi pantay. Dito masikip. Ito sa kanan. Dito maluwang. So, parang ito, ayaw niyang, hindi siya nakalapat ng gusto. Yan, ito. Ang parang pa letter L. Tama, pag sinukat ko to, dito.
Taas natin. 5.4. Pag sinukat ko dito sa medyo banda sa baba, mas malawak talaga. Ayun, 6.8. Luwang na nga nun. So, try ko muna dito grinder. Dito sa bandang letter L. Ano mangyari, binaklas ko. Dito ko, to. Sa may letter L. Parang ganyan, pag ganyan. Tingnan natin kung ubra. Hirap kasi bili ng bili, no? Unti lang, baka ano. Baka mapasobra, lumuwang naman, olats na. Wala mga boss, dito pa rin ako nag-grinder dito sa gitna ng butas. Mas mabilis eh. Kasi pag doon sa L, ang tagal. So ginagawa ko lang, tinatyaga ko lang, ganyan-ganyan lang. Tapos pinakamababa na pala yun, uno na. Pitik-pitik ko lang. Yan, susukatin ko uli yan. Mahirap pag sumobra eh, baka naman masayang, lumuwang din eh. Sukatin ko ng caliper or testing ko ron. Dito masikip pa rin. Masikip pa rin siya. Ayaw pa rin pumasok. Oh. Kahit anong ikot ko dyan, ayaw pa rin pumasok. Tigas pa din. Ay, ito medyo pumapasok na. Ay, hindi. Ayaw pa rin. Ginabi na ako sa wakas, natapos rin. <laughs> Yan, sa Honda yan, oh. May ano siya, may mga markings yung parang butas. Tatlo. Ayan. So, kasya na to. Pumapasok na. Ayan, oh. Yung una, hindi ko talaga masalpak yan. Ayan. Dali na. Okay na ako dito. Sana gumana ng maayos. Tama, kahit pitikin ko to, walang laglag yan. O, wala. Wala, walang laglag. Tama. Ah, ang tigas. Kabit natin yung stock. Ito yung stock. Yan natin mo ah. <laughs> Pum, tanggal. Isa. O, ito pa isa. O, <laughs> diinan natin. Pum, tanggal. <laughs> Ito pa isa, stock. O, ayan. O, oh, ay, ito matigas-tigas. O, yun. <laughs> Ito Honda, ito Honda. Honda, ang hirap, ang tigas. Ah! Ang tigas, ang hirap niya ipasok. O, pitikin natin. Yan yung Honda, may 3 dots ah.
Oh. Ouch, ouch, ouch. Oh, lahat na gamitin natin. Oh. Kaya, to, ala, la, Di ba? Sakit na <laughs> kakapitik ko. Gamitan natin ito. O yan, matatanggal yan. Ayaw. <laughs> Kamaya, ang tigas. Ito, stock. Olats. Po, <laughs> tanggal. So, sana maging okay yung takbo ko nito, no? Ito na yung Honda. Honda Click. Hindi lang siya talaga perfect fit. Kailangan ko pa i-grinder dito. Yan, yung pa letter U. Pag ganun, grinder yan. Ito gamit ko. Si Inco, tapos gumamit din ako nito to. Ito, itong isa maliit na filing tool. Hindi ko na lang pinakita dahil napakatagal kita naman, ginabi na ako. Pero feeling ko okay na to. Hindi na siya maluwang. Stock kasi sobrang luwang. Minsan pag hugot ko nga, tanggal na yun eh. So eto, kahit hugot-hugutin ko to, hindi na siya matatanggal. No? Minsan pag ganun ko, pag ganyan ko sa stock, laglagan na yung mga slider piece. Ito okay na to. Yan, naglalaro na siya. Nung una talagang ayaw. Sobrang sikip. Ito may konting-konti pang resistance, pero feeling ko mauupod yan pagkatagalan. So okay na ako dito. Salpa ko na lang to, then update ko kayo kung may pangit na mangyari. Kasi itong slider piece na to, nabili ko to sa online lang. Pero ang ganda ng review, mukhang legit. Sabi rin kanina ng tropa, legit daw to. Eh, gagawin ko next time, bibili ako sa kasa mismo kahit na medyo mas mahal. Tingnan ko kung mas madaling ikabit yun. Pang Honda Click. Ang hirap kasi maghanap ng pang ERFI na slider piece. Parang isang set yung binibenta nila eh. Sayang naman, slider piece lang kailangan ko. So, yun lang. Sana ano, makatulong sa inyo. Kayo, kung trip nyong grinder rin sa inyo, eh, kayo na bahala. Or hanap kayo nung sa kasa na pang Honda Click, doon kayo bumili, baka mas madaling install yun. Baka mas sakto-sakto. Pero to, ginawa ko na lang paraan, tetesting ko na lang to. Update ko naman kayo pag ano eh, pagka olats, medyo masikip pa nga oh. Pero lumulubog na siya kanina, ayaw talaga lumubog nito. O yan lang mga sirs, at ako'y matutulog na, no.